Ang paggamit nito is ano lang, pwede nyo siyang i-ano sa morning, mga kamaster. Kung maputi na pala yung buhok ng mga nanay nyo, tatay nyo, ate nyo, mga kapatid nyo, or sino man na kaibigan nyo na gusto nyong kulayan ng itim yung kanilang mga buhok, katulad nito, oh. May puti-puti na to, kinulayan ko. Kaya medyo naging itim siya, di ba? Ganyan. Ito lang yung gamitin nyo, ito oh. Yan oh. Aloe vera. Ayan, extract. Aloe vera extract Desar. Desar yung kanyang brand. Okay. Yan lang yan, pangpaitim ng buhok. Ayan oh, tingnan niyo naman oh. Maitim siya. Huwag niyo na lang intindihin yung kalbo. Basta maitim siya oh, ayan oh. 'Di ba? Itim. Ang paggamit nito is ano lang, pwede niyo siyang i-ano sa kamay, i-ganon-ganon niyo lang, or magkuha kayo ng brush, ilagay niyo ganon-ganon niyo. Ha? Ganon-ganon niyo lang ang paglagay. Ito pala oh, Desar Aloe Vera Extract. Okay. Ilagay niyo dyan, ganyan, ito itim na. Ganyan lang ang gagawin niyo kung para sa mga ate niyo, kuya niyo, lolo niyo, mama niyo, pag maputi na yung buhok, para looking naman silang bata at itim yung buhok. Di ba? Yun yung purpose nito. Ha? Desar Aloe Vera Extract. Pag sa Shopee ito is 400 plus. Pero pag sa store, mga siguro mga 250 lang ito. Okay. Huwag niyong kalimutan, kailangan din natin magpaganda or magpagwapo. Kung gusto niyo ng black, ha? Mayroon naman ditong mga iba-ibang kulay. So, yun lang ang gagawin niyo ha. Sa mga gustong mag-avail nito, try niyo sa Shopee ha. Dasar Aloe Vera Extract. Ha? Diba? Ganito lang yun ang gagawin niyo para pumogi kayo or gumawa pa kayo. Diba? Maraming maraming salamat. Thank you everything.